Kamusta naman ang sapatos, sumubo ka na? <laughs> Ano close up eh? Oh, ayun o. Sabihin mo, ito yung sapatos ni Neri, bumubuka na. Bumibigay na. Uy! <laughs> Sa wakas, nakarating na rin kami sa Puregold. Ano ba yung sound trip? Lakas ang trip mo, Neri. Ayun na po ang Puregold. Na po kami sa Puregold. Naglakad po kami mula Cabanas hanggang Puregold. Grabe, nagtiyaga namin. Hanggang sa bumigay. <laughs> Naglakad kami mula Cabanas hanggang Puregold. Bumigay ang sapatos ni Neri. Kasi Mary naglalakad. Ayun naman si, si Neri nag-video din. Habang hinihintay ang kanyang textmate. Ano po, binabagtas na po namin ang Puregold. Ah, layo.